Hello guys! Welcome to my YouTube channel. At ako po pala si Teddy Forlanda. Salamat po sa inyo, sa aking mga subscriber at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ay would you please consider subscribing to my channel. Okay. Now, my topic for today is about being grateful. Yes, being grateful. Sa kabila ng napakadaming mga problema sa politika, sa komunidad, sa ekonomiya, sa kaperahan, at kung ano-ano pang mga sari-saring mga problemang dumarating sa ating buhay, we should always be grateful. Okay? Sagana ka ba? Be grateful. Share your blessings. Kapos ka ba? Be grateful. Buhay ka pa din. Di po ba? At maaari mo pa rin baliktarin ang sitwasyon mo. Kung ikaw ay nahihirapan ngayon, magsumikap ka na mabago ang iyong sitwasyon. Be grateful. Count your blessing. Wala ka bang mga material na mga bagay sa buhay? Be grateful. Sapagkat wala ka namang dala talaga sa mundo. O bakit ka malulungkot? Hindi po ba? Nothing to lose, but more to gain. O, bawa, may gusto kang isang napakagandang sapatos. At napag-ipunan mo ito at nabili mo ito. Di po ba? Ang sarap sa pakiramdam, yung sapatos na mamahalin na gustong-gusto mong bilhin ay nabili mo. Na dati ay wala ka naman. Tumingin ka sa paligid mo, kung ano meron ka. May damit ka, may salawal ka. <laughs> Pinanganak tayo, wala naman yan eh. Be grateful. Di ba? Humihinga ka. Buhay ka. Malakas ka. Healthy ka. O di ba ang iba? Ang daming ng pera. Hindi naman nila ma-enjoy yung buhay nila. Bakit? Nakaratay, may sakit. Anong silbi ng pera? Be grateful. Di po ba? Kung mahirap ka, walang-wala ka, be grateful. Mahalaga malakas ka. Meron kang mga, meron ka pang oras pagkakataon. Pagkakataon na mabago ang sitwasyon ng buhay mo. Be grateful. Mayaman ka, marami kang kayamanan. Be grateful. Di po ba? Maganda yun, walang masama. Lalo na kung nakuha mo ang kayamanan mo sa mabuting kaparaanan.
Diba guys? So be grateful. Always be grateful. Never be hateful. Gumising lang tayo sa umaga. Nakita natin uli ang sikat ng araw. O ang ulan, <laughs> bagyo. Di ba? Be grateful. Di ba? Ang iba hindi na nakikita yan eh. Tingnan mo, yung mga bulag, nakikita pa ba nila ang araw? Nakikita ba nila ang ulan? Pero nabubuhay sila. At tingnan mo nga mga bulag, yung mga iba dyan, masisipag. Bagaman wala silang paningin, imagine niyo na lang. Napakahirap po niyan. Kahit isang mata lang ang mabulag sa iyo. Napakahirap niyan. Imagine niyo, di ba? Subukan niyo na pumikit, maglakad na nakapikit. Wala kayong nakikitang kulay, napakadilim, di po ba? Pero be grateful, nakakakita tayo. Sila, yung mga bulag, di ba, nagmamassage. Mm, tatrabaho sila. Sa kabila ng kanilang kapansanan, hindi yung hadlang. Kaya, be grateful. Sa lahat ng bagay at mga nangyayari sa ating buhay, hindi tayo dapat na tayo ay nagrereklamo. Hindi dapat tayo ay uh, nagiging negatibo. Bagaman, oo, dumarating sa atin yung mga bagay na nakakapagdulot sa atin ng kalungkutan at normal naman sa mga tao yan na malulungkot. Pero huwag tayong mamalagi dun sa kalagayan na ganun. Dapat ay tayo ay this too shall pass, ganun. Lilipas din yon. Bagaman dumaan ka sa ganung uri ng pagsubok, nahirapan ka, lalampas din yun. Wala po yung pinagkaiba sa bagyo. Kahit gaano pa kalakas ang bagyo na dumating sa buhay mo, nasa lanta ang lahat ng mga pananim mo. Pagkatapos nun, pwede ka naman ulit mag-umpisa. Magtanim, magsumikap. Di po ba? Ganon din yun sa buhay natin. Be grateful. May mga dumarating sa atin na masasakit na mga pangyayari. Di po ba? Gaya ng pagkamatay ng ating mahal sa buhay. Masakit yan. Ang iniwanan tayo ng ating kaibigan, di po ba? Na inaasahan natin na sila ang tutulong sa atin. Yung pala sila ang mangiiwan sa atin. Masakit po yun. At iniwanan tayo ng ating partner. Masakit po yun. Pero be grateful. Minsan yun pa yung nagiging uh, daan para tayo ay maging malakas.
at maging matatag sa buhay natin. Minsan, nasasabi natin, ayun ang isa sa pinakamagandang nangyayari sa buhay natin. Dahil sa pangyayaring yon at sa karanasan na yon, lalo tayong lumakas, lalo tayong tumibay, at lalong nag-improve ang ating buhay at ang ating pamumuhay. At di po ba kaya, be grateful sa lahat ng mga bagay at nangyayari sa ating buhay. So ayan po mga kaibigan, uh, na-share ko lang po sa inyo. Kaya kayo po ba? Meron po ba kayong mga pinagdaraanan? May mga pagsubok ba sa inyong buhay? Be grateful. Masaya ka, be grateful. Malungkot ka, count your blessings. Hindi po ba kahit maliit na bagay? Alam nyo, hindi naman lahat ng mga bagay ay kailangan ng pera eh. Hindi po ba? May anak ka, alagaan mo, yakapin mo. Magulang mo, hindi po ba? Hindi lahat ng bagay ay nabibili ng pera. Kaya dapat, kung wala man tayo ng mga bagay na ito o material, be grateful at tayo ay buhay. At pwede tayong mag-umpisa uli kung tayo ay bumagsak. Pwede uli namang tumayo. Maraming maraming salamat sa inyong oras at sa inyong panahon. And God bless you all. Hanggang sa muli.